Ang topic naman natin ngayon ay ang vibration. Ito yung panglimang manipulation ng massage. So, ang vibration ay ang panginig, pagyugyog, at kagaya niyang ginagawa ko, panginginig. Tapos, mamaya ay ang pag-uga or rocking. Vibration is shaking, rocking, and josing. Ang tawag naman sa ginagawa ko na to ay ang fine vibration. Ito yung nakaka-relax na pag-massage. Tapos nagkaroon siya ng soothing effect sa ating mga client. Tapos, pag sa massage, tapos effleurage din. Yan, umpisahan yung panginginig. Sa dulo lang siya ng mga daliri. Pabalik-balik doon sa may gilid ng spine. Tapos, effleurage din, vibration. Yan yung tinatawag na fine vibration. Parang ano lang siya. Soft lang siya at hindi siya madiin. Combination siya ng effleurage din, vibration. Pero pag gusto mo stimulating na yung parang magigising yung client mo, ang gagamitin mo is yung parang niyuyugyug. Kasi ang vibration is also called shaking. Sinishake mo siya. Since shake mo yung buong katawan. Paniniwala ng massage, di ba? Ginagawa ng iba. Or tinatawag din siyang rocking. Dating dito sa paa, yan yung tinatawag na rocking. Ito naman tawag ay jostling.
Hawak mo lang yung paa niya tapos yuyugyug mong ganyan. Part din siya ng vibration. Tingnan mo, nayuyugyug yung buong katawan niya. Yan din yung tinatawag na rocking na vibration. Ang fine vibration pala ay nakakatulong para sa pagmassage sa tiyan.
Pag ganun yung ano natin, taas, tapos
Pa-square yung pagmassage natin dyan, left to right. Tapos fine vibration lang.
square.
Yung gamit lang natin ay mahinang pagginig.
Yung tinatawag na fine vibration.